Anong pinagkaiba ng Clicknamics Affiliate Program sa ibang mga affiliate programs at bakit mas malaki ang potential income at success mo kapag naging active affiliate ka ng Clicknamics? Merong tatlong reason. Number one, high commission rates. Dito sa Clicknamics, pwede kang kumita ng up to 50% commission. Hindi kagaya sa ibang mga affiliate program kung saan kikita ka lang ng 5%, 10%. So napakaliit, di ba? Sa Clicknamics, napakataas ng commission na pwede mong ma-earn. Number two, high ticket commissions. Dito sa Clicknamics, meron kang mga high ticket services na pwedeng i-market at promote kung saan pwede kang kumita ng mga high ticket commissions. Imaginein mo sa isang referral lang, may chance kang kumita ng 40,000 pesos commission and even up to 70,000 pesos cha-ching commission. Ang laki, di ba? Number three, lifetime referral commission. Lahat ng mga magiging customers mo na bibili sa affiliate link mo ay magiging lifetime customers mo na. Naka-lock in na sila sa'yo. So, ibig sabihin, next time kapag bumibili ulit sila sa'yo ng order, no, kapag bumili ulit sila ng mga other products sa Clicknamics, kahit hindi na nila i-click yung affiliate link mo, kikita ka pa din ng commission. Ang tawag namin doon ay lifetime referral commission. So, ibig sabihin nun, kung tuloy-tuloy bumibili ang mga lifetime customers mo, tuloy-tuloy din ang commissions na kikitain mo.